Today ay mai-experience namin yung simpleng buhay ng mga mangingisda dito sa Tawi-Tawi.
Alright guys, sisimulan na natin ang pamimingwit. So let's go, bro. Sana marami tayong huli dito. Sana maraming isda dito. So meron siyang tatlong, ay, meron siyang dalawang ano guys, dalawang bingwit yan, no. Isa, dalawa. So therefore, kailangan pagka tapon ko to, kailangan pagka ano ko, may dalawang isda. Okay ba yun? Start with Bismillah, guys.
Pamain natin, hindi kinakain, hindi ko alam, baka hindi ako masarap. Hey, ha, ha. May isda ba ito, ah?
So guys, nararamdaman ko na medyo inaamoy-amoy ng isda itong ano ko. Feel ko busog pa tong mga isda dito.
Nauna ini.
Whoa! Ho, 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 ho.
Hala!
We got one, bro. Video mo.
Bukan na kita zero, Brad.
Nice ka, boy. Yeah.
Yeah, boy.
Nice ka.
Ani ka, ani batak.
So guys, maglilimang oras na, wala pa rin. Yan, oh. Yun, oh. Napaka-choosy naman ng mga isda dito. So guys, magpapalit kami ng spot. Siguro daw kailangan namin lumayo-layo doon banda. So let's go. Alright guys, so ngayon nandito na tayo sa pinakabago nating spots, which is pinakamalapit sa sangayan. So kanina andoon tayo. So sana dito maraming isda. Let's go. So wala pa rin.
At matapos ang ilang oras na paghihintay ay andito pa rin ako. Wala pa ring huling isda. Samantalang yung mga kasama ko ay sunod-sunod yung mga huli nila. Ako, wala pa rin. At first ay nakakatawa, pero habang tumatagal ay napapaisip ako. Habang tayo ay nagrereklamo sa simpleng init o sa bagal ng oras, sila ay ganito talaga araw-araw. Nagtitiis, naghihintay, at umaasa.
Sana merong mahuling isda.
At this moment ay unti-unti na akong nawawalan ng pag-asa dahil ako na lang ang hindi pa nakahuli ng isda. At titigil na sana ako nang biglang
Whoa! Ho, ho, ho.
Oh, nice one.
Yeah! I got one, bro. Yeah. May ulam na tayo.
At this moment, sobrang saya ko na nakahuli na ako ng isda. Hindi man ganun kalaki, pero para sa akin, panalo na to. Kasi alam ko kung gaano kahirap tong hulihin. Ilang oras kong naghintay, at ilang beses halos sumuko na ako. Pero ayan, dumating din. Matapos ng ilang oras.
Meron tayong nakuha maliit na isda. Oh. So, pakakawalan natin. Baka isa siyang ano, breadwinner. Baka may pamilya siyang binubuhay. So, papakawalan natin. Hindi ko alam kung anong klaseng isda to. You know? Ang liit niya. Siguro minor pa ata to. So, Pakawalan natin, boy.
minor pa daw.
So ito siya. Goodbye, bro. Sana wag mo kalimutan na. So, pakita ko, boy. Goodbye, bro. Hello. <laughs> Rest in peace, bro. Nyatay. Rest in peace. Alright guys, so it is 5:39 na ng hapon. So, as of this moment, nandito pa rin kami. And wala na masyadong isda. I think tulog yung mga isda ngayon or rest day nila. Nice ba yun, boy?